Hello guys! So samahan niyo ako magluto ng ulam namin ngayon, mga idol. Ang pambansang ulam ng mga OFW, noodles. So tara, samahan niyo ako magluto ng aming ulam ni Utol. Ako nga palang nakatokang magluto ngayon kasi noodles lang, no guys. Siyempre pag mga ulam-ulam, mga nilaga, ganyan, adobo, kaldereta, si Utol na bahala dyan, mga idol. Kasi hindi tayo marunong magluto ng mga ganyang klaseng ulam. Ganito lang kaya nating lutuin, mga pre, noodles. So isi-share ko lang to guys, no, kasi may naalala ako sa ganitong klaseng ulam. Tuwing mag-uulam ako ng noodles guys, meron akong naalala eh. Yung nanay ko. Yung nanay ko nung araw, mga idol, oh, may dala-dalang payless. Isang pirasong payless, mga idol, oh. So ulam namin yun, mga idol, no? Apat kaming magkakapatid, isang payless. Hati-hati po kami ron, puro barako kami, mga idol. Isang payless. Ang matindi pa ron, mga idol, oh, yung isang pirasong payless na yon, eh utang pa po yun sa tindahan, mga idol, oh. Inutang po yun ng nanay ko para may ulam kami, no. So yun, kaya sinishare ko lang din tong video to sa inyo mga guys. Tuwing kakain ako nito, naalala ko yung, siyempre yung nanay ko guys, no. So ito, samahan nyo akong magluto na lang ng noodles dito guys. Yan, kumukulo na nga guys yung ating noodles. Pero siyempre guys, mayroon naman tayong mga stock dito, ayan. Yun nga lang, medyo hindi tayo nakapagluto. Yung si Utol kasi nagluluto niya mga yan eh. Ayan. Kaya noodles lang ang ulam namin ngayon. Kaya ako na nagluto, mga idol. So eto guys, at luto na nga yung ating noodles dito. Yan. So kunin natin tong natira na to guys. Sayang. Dati nun, kinukuha namin eh. May bagoong nga pala ritong nabibili guys, no, sa Vietnamese store. Sa Vietnam store namin to nabili. So hindi po siya Japanese product guys. Wala pong bagoong mga Japanese. Hindi po sila kumakain yan. So yan. Takpan natin konti. Ayan. Bagoong with noodles. Yan ang ulam namin ngayon ni Utol dito sa abroad, mga idol, oh. Siyempre may kasama pong kamatis yan, di po mawawalan. May nilaga nga po pala akong okra kasi dito. So ito nga't pinipiga-pigaan ko na nga yung kamatis dito kasi mas masarap piga-pigain lang yung kamatis, mga idol eh. Yan, so luto na nga ang aming pagkain ngayon, mga idol. Tara, kain tayo guys. So hanggang dito na nga lang pala ang aking munting video, mga idol. Salamat sa patuloy na sumusuporta. At kung mapadaan naman to kabayan sa baka naman mga kakuya.